Hello, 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 hello. Magandang madaling araw sa inyo mga pre. Alas 12:35 ng umaga. Maraming magandang gabi sa inyo mga pre dyan. Kamusta? Kamusta mga buhay-buhay? Dapat kanina pa tayo magla-live eh. Sarap ng tulog ko eh. <laughs> Ito, panoorin natin itong kay Hiwaga, Balete Drive. White Lady sa Balete Drive. Skip na natin yung intro niya. Ito palang creepy na oh.
Pag-uusapan natin ang isa sa pinakasikat na urban legend dito sa Pilipinas, ang White Lady sa Balete Drive.
Oo nga, alam ko yung mga kwento dyan sa Balete Drive. Kaya pag nadadaan kami dyan sa Balete Drive, kinikilibutan ako eh.
I came from the mud. There's dirt on my hands.
<laughs> Sinasabi ko, baka nandito yung White Lady. <laughs>
Pero bago ang lahat, kung gusto niyo ng ganitong klaseng mga video, ay siguraduhin mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-ring mo na rin ang notification bell para updated ka lagi sa aking mga video dahil araw-araw tayong nag-a-upload. Simulan na natin ang ating kwento.
Yung mga ganyang effects sa KMJS ko lang naririnig ah. Yung mga ganong tawang creepy. Yung <laughs> creepy mga tawang ganun eh, no?
Ang White Lady sa Balete Drive. Malamang sa malamang, kaibigan, ay narinig mo na ang tungkol dito at may knowledge ka sa kwentong to. Pero una, ano nga ba ang White Lady? Para sa mga hindi nakakaalam, ang White Lady ay isang babaeng multo. At kaya siya tinawag na White Lady dahil sabi ng mga nakakita na dito, ito raw ay nakasuot ng white dress. At sabi pa nila, nagpapakita raw ito sa lugar kung saan siya namatay. Halimbawa,
Oo, ganyan din sa Baguio eh, sa Loakan Road. May mga nakaputi din daw silang nakikita. Pero sinabi ni Sir Ed, hindi naman na daw haunted. Haunted yung lugar na yun.
Sa school, sa simbahan, sa park, at ang sikat na Balete Drive. Ang Balete Drive, mga kaibigan, ay isang two-lane street na may habang 1.3 kilometers na matatagpuan sa New Manila District sa Quezon City.
Oo nga, napupuntahan namin yan pag pumupunta kami ng Quezon City.
Ang tanong, mga kaibigan, paano nagsimulang magkaroon ng mga kwento-kwento tungkol sa White Lady sa Balete Drive? Sabi nila na ang White Lady na nagpapakita sa Balete Drive ay isang maganda at matangkad na babae. At minsan raw ay tinatakpan niya ang kanyang muka. Nakasuot ng puting gown at may mga mantsa ito ng dugo. Ngayon, ano ang kinamatay niya at bakit siya nagpapakita sa Balete Drive? Sabi nila, mga kaibigan, na noong buhay pa yung babaeng yun, ay binugbog at ginahasa siya ng mga sundalong Hapon noong
Hapon ba? Kala ko ang link dyan, yung mga taxi driver daw. Hapon pala.
World War II. Doon mismo sa spot kung saan siya nagpapakita. At dahil sa biglaan niyang pagkawala, ay hindi matahimik ang kanyang kaluluwa at hindi siya makatawid sa liwanag. Pero mga kaibigan, hindi sang-ayon ang iba sa kwentong to. Sabi nila na ang totoong kinamatay daw ng White Lady na nagpapakita sa Balete Drive ay dahil sa isang car accident. Nagmamaneho siya ng mabilis dahil tinakasan niya raw ang kanyang asawa sa kadahilanang binubugbog siya nito. At dahil
Iba naman tong version na to.
wala siya sa sarili habang nagmamaneho, ay nabangga siya sa may Balete Drive na nagresulta ng kanyang pagkamatay. Mga kaibigan, sabi pa ng ilan, ay kapag nadaan ka raw sa Balete Drive ng madaling araw, ay bigla-bigla na lang itong susulpot sa harap mo, o di kaya'y sa likod o sa iyong tabi. Na
Creepy.
nagko-cause ng ilang panik at takot sa mga driver na dahilan ng mga aksidente. At sabi nila, na aksidente daw sila dahil nagpakita sa kanila ang nasabing White Lady.
Ngayon mga kaibigan ay ibabahagi ko sa inyo ang isang kwento ng Balete Drive White Lady Experience. Ang kwentong to ay naipublish sa isang dyaryo noong early 50s around 1951 to 1953. At ang kwentong to ay
50s pa pala yung storya na yan hanggang ngayon. Ano pa rin eh, no? Usap-usapan pa rin.
alam na alam ng mga taxi drivers at bus drivers na nadadaan sa Balete Drive. Ayon sa kwento, isang tipikal at normal na gabi para sa isang taxi driver na itatago natin sa pangalang Jason. Huminto siya sa may Balete para isakay ang isang babae around 8 p.m. na ng gabi. Isang magandang babae na nakasuot ng puting damit at ayon pa kay Jason, napakabango raw ng babaeng to. Pagkasakay ng babae ay nagsalita ito at sinabi kung saan siya pupunta. Pagkatapos nun, ay pinaandar na ni Jason ang taxi at ito ay isang normal na biyahe lamang para sa kanya. Mga kaibigan, habang siya ay nagmamaneho, ay may napansin siyang kakaiba. Ang boses ng babae ay parang hindi nanggagaling sa bibig nito, kundi sa tenga mismo ni Jason na parang sobrang lapit nila sa isa't isa. Hindi niya na lang ito pinansin at nagpatuloy lang siya sa pagmamaneho. Hanggang sa napatingin siya sa kanyang rear view mirror na normal lang na ginagawa ng mga driver. Katakataka mga kaibigan, na pagkatingin niya sa kanyang salamin ay wala na ang babae.
Creepy na no, driver ka tapos may sumakay sa'yo bigla. Tapos nawala. Creepy.
Sa gulat niya ay hininto niya sa gilid ang sasakyan at nilingon niya mismo ang passenger seat. At laking gulat niya na wala na ang babaeng sinakay niya. Nagsitayuan ang kanyang balahibo at pinagpawisan siya ng sobra. Sa takot ni Jason ay bumaba siya sa kanyang taxi at nagkape muna sa isang tindahan. At sabi niya na hindi-hindi niya raw makakalimutan ang pangyayaring yun. May isang kwento pa mga
Sino ba naman di makakalimot ng ganong ka-creepy, di ba?
kaibigan noong 1993. May isang pamilya na pauwi na sa kanilang tahanan galing sa isang party around 1 to 2 a.m.
At ayon sa kanilang anak na nagsalaysay ng kwento na itatago natin sa pangalang Kailin, ay tulog na ang kanyang nanay sa passenger seat. At habang nagmamaneho ang kanyang ama, ay may nakita itong isang babae na nakasuot ng puting gown sa gilid ng kalsada. Binagalan ng kanyang ama ang sasakyan dahil ang akala nito ay tatawid ang babae. Ngunit nanatili lang itong nakatayo na parang may hinihintay. At dahil napansin ng kanyang ama na hindi naman pala tatawid ang babae, ay pinaandar niya na ulit ang sasakyan. Ngunit nang malapit na ito, ay bigla na lang tumalon ang babae sa harap ng kanilang sasakyan at nabunggo ito. Nagulat ang kanyang ama at nagising rin ang natutulog niyang nanay sa passenger seat. Agad silang bumaba upang tignan ang nabunggo nilang babae at katakatakang wala silang nakitang tao sa harap ng kanilang sasakyan. Tinignan nila ang gilid, tinignan nila ang ilalim, ngunit wala talagang tao. Mga kaibigan, ang kwento ng White Lady sa Balete Drive ay may iba't ibang bersyon. May mga nagsasabing ginahasa siya ng isang taxi driver
Ayan, yan yung alam kong kwento.
at pinatay ito, na dahilan daw kaya nagpapakita ang White Lady sa mga taxi drivers at bus drivers para makapaghiganti ito sa kanila. At para sa mga hindi nakakaalam, ay marami hong kaso ng mga taxi drivers na naaaksidente sa mismong Balete Drive. Dagdag pa rito na kaya ito kinakatakutang daanan ng ilang motorista ay dahil sa mga balete trees na nakapalibot dito, na doon din kinuha ang pangalang Balete Drive. At ang
Kahit ako natatakot ako sa balete eh. Ba, malay mo may mga engkanto dyan nakatira. <laughs>
punong to ay pinaniniwalaang bahay ng mga ligaw na espiritu at mga engkanto. Mga kaibigan, napakaraming kwento ng White Lady hindi lang sa Balete Drive. Nasa sa atin na lang kung maniniwala tayo dito o hindi. Sabi nga nila na there's no smoke without a fire. Ikaw kaibigan, nakakita ka na ba ng White Lady?
Hindi pa.
I-comment mo sa baba ang iyong kwento at maaari natin itong ma-feature sa susunod na video. Ano't ano pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin, ito lang ay isang Hiwaga.
Kaya nga eh, no, yung mga ganun, yung kwento. Alam ko na yung matagal na yung kwento ng balete na yun eh. Alam ko na rin, nagmukbang na si Boss Rino dyan, di ba? May content tayo, nagmukbang sila dyan. Hanap pa rin iba. Standby lang.
I came from the mud. There's dirt on my hands.